Guys, oh, magbabacuum tayo ng tubig ng pool. Pero sisirin ko, maiksi kasi itong hawakan ng ano, ng panghigop, no? Yung kaya uh, ito, yan oh. So guys, hindi pa masyadong uh, tapos din, hindi pa masyadong malinisan, pero hindi lang try to. Oh, ha? <laughs> Wala, salamin pa ako. Hindi pa dumating yung mahabang ano eh, yung hawakan nito. Kasi dapat mahaba ito. Para hindi na ako bababa pag naglilinis. No? Pero ngayon okay lang kasi maliligo na yan. At uh, maya-maya lang lalabas yung apo ko, gusto niya. So, para sa kanya talaga to. And guys, uh, sa lahat pala ng uh, haligi ng tahanan at sa lahat ng uh, bayani ng tahanan, no? Sa lahat ng mga tatay sa buong mundo, sa lahat ng uh, tanan amahan, no, sa buong kalibutan, today, uh, June what na? sixteen. June sixteen. So, today, araw natin to. So, happy, happy Father's Day sa inyo lahat. Sanaway, uh, sa mga araw na to ay uh, lahat kayo nasa mabuting kalagayan, no, para ma-enjoy ninyo yung uh, araw. Araw ng uh, mga bayaning ama. Yeah. Bali, ano lang ito guys, forty.
Ang pool na to ay uh, nasa twenty years na, no? Pero matagal tong naka-abandon. Nung nag-college na ng anak ko, inabandon ko. Ano, hindi na naalagaan. So, pinarehab ko lang kasi nga may bagong sibol sa aking pamilya. Ako, aking kauna-unahan pong si Rain. Kaya pinarehab ko to para sa kanya, guys. Kaya ako naglilinis. Tapusin ko lang paglinis nito para mamaya paglisin natin ito, medyo na. Ah, kamay ko. Hindi. Kahit maglinis pero sa maglungkot din.
Mga artificial kong Bermuda, nalutang sa tubig. So guys, yun lang. Inuulit ko sa mga tatay ngayon, happy, happy Father's Day. No? At uh, naway mag-enjoy kayo sa araw na ito. Yan guys, bye-bye. Thank you for watching.